Araw po ng Huwebes, twenty twenty-five ng Marso, basahin po natin ang Salmo one nineteen thirty. Pinili ko ang tamang daan, gusto kong sumunod sa iyong mga utos. Salamat po mga kapatid at binigyan po tayo ng ganitong salita na kung saan ay matuto tayong sumunod sa kautusan ng Diyos. At ito po yung ating topic ngayon, God's Commandment, kautusan ni Kristo, Hudyo ka man o hindi, sumunod sa utos. Magandang araw po sa inyo lahat. Ano? Welcome back po muli sa ating channel. Please like this video and please subscribe do sa mga bago na napapadaan dito sa ating channel. Alam niyo po dito sa ating pag-aaral po ng kasulatan ng salita ng Diyos, nililinaw po natin yung mga komento ninyo na hindi niyo naaabot ang tamang diwa. Kaya po kami tumutulong sa inyo para maintindihan natin ang kasulatan. At ngayon po, puntahan na po natin na sagutin natin ang ganitong komento at ilinaw natin para sa iyo, para sa akin, para sa ating lahat. Basahin na natin ito. Ang ganitong komento ay paglilinaw lang po, no? Basahin natin. Brother Owen, wala tayo sa Law of Moises o kautusan ni Moises sa mga Hudyo. Dahil hintil tayo at Kristiyano, kundi First Corinthians nine twenty-one, nasa ilalim tayo ng kautusan ni Kristo Jesus sa biyaya. O, alam niyo po sa ganitong komento, para bang ini-etsapuwera natin ang mga Hudyo? Para bang iyong kautusan ni Kristo ay para lang sa mga hintil? Mali po yung ganong kaisipan. Bakit? Ang sinasabing kautusan ni Moises galing sa Diyos. At yung daladalang kautusan ni Kristo galing din sa Diyos. So iisa po yun na kailangan masunod ng lahat ng tao. Bagamat sa panahon ni na Moises, may mga taong hindi sumusunod sa kautusan ng Diyos. Kaya panahon ni Kristo, dapat nga masunod natin yung sinasabi ng Diyos sapagkat si Kristo at ang Ama, iisa ang pinanggalingan ng kautusan kay Kristo at sa kanyang Ama. Bakit? Ganito po yan. Di ba't binigay niya ang kanyang talata? Yan. Ang talata na ibinigay niya ay yung First Corinthians nine twenty-one. Parang sinasabi niya dito, no, na para lang sa mga hintil o mga hindi Hudyo ang kautusan na dapat sumunod. Kung Kristiyano ka na, magpasailalim ka daw sa kautusan ni Kristo. O di ba't sinasabi ko po sa inyo, yung ibinibigay na kautusan ni Kristo ay galing yun sa Ama. Dapat mong malaman. Ang unawa ng mga ganitong mga tao, pag daw nasa ilalim na ni Kristo, susunod daw sa mga kautusan ni Kristo. Di ba't yung sinasabi nga ni Kristo ay galing nga sa Ama? O basahin muna natin ito. Sa Juan sixteen fifteen para malaman natin. Ang lahat ng nasa Ama ay nasa akin, kaya sinasabi kong sa akin manggagaling ang lahat ng ipapahayag niya sa inyo. So malinaw po ba?
Yung ganitong mga kaisipan, mali. Na dapat nating malaman, pag ikay nagpasailalim ng kautusan ni Kristo, nagpapasailalim ka rin sa kautusan ng Ama. Sapagkat ang mag-amang ito ang nagbigay ng ganyang kautusan para sundin ng tao. Eh sabi nga ni Kristo, ako ang daan, katotohanan at buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamagitan ko. Kaya si Kristo, pinapaliwanag niya ang kahalagahan ng kautusan na dapat sundin ng mga tao, Hudyo ka man o hindi Hudyo, kailangang sumunod sa Diyos. Kasi po dito sa komentong ito, parang ini-emphasize nila para lang daw sa mga Hentil lamang. E binasa natin po itong, uh, puntahan po natin yung kanyang ibinigay na talata sa First Corinthians nine twenty-one. O di ba? Puntahan natin yan at basahin natin. Sinasabi dito, sa piling naman ng mga hindi Hudyo, namuhay ako na parang wala sa ilalim ng kautusan upang madala sila sa pananampalataya. Hindi nangangahulugan na hindi ko na sinusunod ang mga utos ng Diyos, dahil ang totoo, sinusunod ko ang mga utos ni Kristo. O di ba? Ibig sabihin, sinusunod din po ni Kristo yung kautusan ng Ama at sinusunod din ni Pablo ang kautusan ni Kristo. Kaya nga po iisa. Ang kaisipan niyo dito, yan nga, sa piling ng mga hindi Hudyo. Ibig sabihin ba si Pablo hindi nangangaral sa kapwa niya Hudyo? Ipinapangaral din po niya. Babalik ka lang ng verse twenty. Balik ka lang ng talata, no? Sa verse twenty para maintindihan mo. Huwag ho kayo po-focus lang sa isang talata na hindi nyo naiintindihan. Kaya huwag kayong pupulot ng isang talata kung hindi ninyo naiintindihan ang sinasabi sa isang talata. O tingnan ninyo ha. Akala nga nila para lang sa mga hindi Hudyo. Para magpasailalim sa kautusan ng Diyos at ni Kristo. Pati na rin po ang mga Hudyo. O balikan natin ang verse twenty. Ano sinasabi dito? Sa piling ng mga kapwa ko Hudyo, namumuhay ako bilang Hudyo upang mahikayat ko silang sumampalataya kay Kristo. Ibig sabihin, kahit mga Hudyo po, kailangan din magpasakop sa ilalim ng kautusan ni Kristo. Yan ang sinasabi ni Pablo. Sa piling ng mga kapwa ko Hudyo, namuhay ako bilang Hudyo upang mahikayat ko silang sumampalataya kay Kristo. Kaya't kahit wala man ako sa ilalim ng kautusan ng mga Hudyo, sinusunod ko ito upang madala ko sila sa pananampalataya. O malinaw po. Sa piling ng mga Hudyo, kapwa niya Hudyo, dito naman sa verse twenty-one, sa piling naman ng mga hindi Hudyo, ibig sabihin yung ebanghelyo na itinuturo ni Pablo na ibinigay ng ating Panginoon Kristo, kailangan magpasakop ang Hudyo o hindi Hudyo sa kautusan ni Kristo. So malinaw po ba? Ay hindi ito naiintindihan ng mga taong ito na akala nga nila ay basta tayo nakakabasa, ay naku, kay Kristo tayo magpasakop. Hindi nila nababasa yung mga bagay na kautusan ay nagmula sa Ama at kay Kristo.
So yan lang po ang ating inilinaw sa araw na ito. Sana may natutunan po tayo, no? Please like and subscribe to our channel. Kung meron ka mga tanong at komento, maglagay ka lang sa ating comment section para mabasa ko at ilinaw po natin, no? So ganito po tayo naglilinaw para maintindihan ng mga taong kulang sa pananampalataya, mahina sa pananampalataya, nang sa ganun lumago tayo sa pagkakilala sa Dios Ama at kay Kristo. Magandang araw po sa inyo lahat. Pagpalain po kayo. Tayo po'y manalangin. Ama, nagpapasalamat po kami sapagkat napakabuti ng Diyos at alam po namin na kami ay tinutulungan mo sa aming kahinaan. Pinapaunawa mo ang mga salita na nakasulat sa banal na kasulatan. Tinutulungan mo kami para hindi kami maligaw. Pinapapatatag mo ang aming pananampalataya sa pamamagitan ng iyong salita. Salamat po sa pagpapaunawa mo ng ganitong mga salita mo na binabasa namin sa kasulatan. Ama, pinupuri ka namin at sinasamba, at lahat ng nakikinig dito ay mapagpala. Matuto sa aral mo, Ama, at ni Kristo. Ito po aming dalangin, Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen.